Anak ni Pauleen Luna at Vic Sotto, napakataba at napaka-cute. Umani nga ng papuri at maraming likes maging ng mga heart reaction ang mga larawan ng anak ni Vic Sotto at ni Pauleen Luna. Makikita nga dito na napaka-cute ng mga pisngi ni Baby Mochi at tila hindi na nga rin napigilan pa ng kanyang ate na si Tali na pisilin o tusok-tusukin ang pisngi ng kanyang kapatid. Ilan nga sa mga komento ng netizen ay nakakagigil umano ang napaka-cute na anak ni Vic at ni Pauleen Luna. Siguradong marami na namang Dabarkads ang matutuwa dito kapag ipinakita na ito sa TV5. Anak ni Doug Kramer na si Kendra, masayang masaya dahil inalis na ang kanyang braces. Ibinahagi sa social media ng anak ni Doug Kramer na si Kendra ang kanyang mga larawan at makikita nga dito na talagang napakaganda ng kanyang mga ngiti. Ayon nga kay Kendra, matapos umano ang 4 na taon ay naalis na ang kanyang braces at finally ay makakakain na umano siya ng properly. Caption nga ni Kendra, "Notice anything different? I'm so happy. This marks the end of an era. After over 4 years of wearing braces, I'm finally done. I can eat properly na." Maymay Entrata, hiwalay na nga ba sa kanyang boyfriend? Mga photos nila, burado na. Tila hindi nakaligtas si Maymay Entrata sa mga netizen, lalo na sa mga mapanuring mata nito. Dahil nang bisitahin ang social media ng actress-singer na si Maymay Entrata ay hindi na dito mahagilap ang mga photos ng kanyang Canadian boyfriend na si Aaron. Tanging mga photos na lamang ni Maymay ang naroon at ilan sa kanyang kapamilya. Kaya naman kumakalat ngayon sa social media na tila nakipaghiwalay na o hiwalay na si Maymay Entrata sa kanyang Canadian boyfriend na si Aaron. Sunshine Cruz, nakipag-date sa kanyang mga anak. Ang gaganda talaga nilang apat. Ibinahagi ni Sunshine Cruz ang kanilang naging night date kasama ang kanyang mga anak. Makikita nga dito na parang hindi nagkakalayo talaga ang kanilang mga kagandahan. Komento nga ng ilang netizen, tila magkakapatid at hindi nagkakalayo sa ganda ni Sunshine Cruz at ang kanyang mga anak. Bukod dito ay ibinahagi din sa IG story ni Sunshine Cruz ang masasarap na pagkain na kanilang pinagsaluhan. Bukod nga sa napakasarap na steak ay ibinahagi din nila ang pasta na kanilang inorder at pinagsaluhan.
Bianca King, inamin na binakuran niya agad ang kanyang husband nang makita ito sa wedding ni Iza Calzado. Sa isang interview ni Bianca King ay inamin nito at napaka-honest na sinabi ni Bianca na talagang binakuran niya umano si Ralph Wintle nang makita niya ito sa kasal ni Iza Calzado. Ayon kay Bianca, nang makita niya umano si Ralph Wintle sa wedding ni Iza at nang marinig niyang mag-speech ito ay talagang namuso na umano ang kanyang mga mata. Kaya naman nilapitan niya agad si Ralph at binakuran na umano niya ito. Marami umanong mga single ladies doon at talagang hindi niya pinaporma ang mga ito kay Ralph.